Tay! Saan kayo galing? Basang-basa ka na ng pawis mo, tay. Pagod na pagod ka, oh. Tay. Tay. Wala si tatay, guys. Ayan, pumunta na naman ng bayan yon. Puntahan ko nga sa bayan, ikut-ikutan ko nga doon. Baka sakaling makita ko tanghaling tapat eh. twelve thirty, guys. Grabe guys, oh, tirik na tirik yung araw. Saan kaya pupunta yun si tatay? Ayun, si tatay. Saan kaya galing to? Uy, Diyos ko po tatay, atakihin na naman ng asma to. Sobrang init ng panahon eh. Tay! Saan kayo galing? Basang-basa ka na ng pawis mo, tay. Pagod na pagod ka, oh. Sumakay ka na ho ng tricycle. Doon na sa loob tayo, wag sa likod, sa loob. Kaya T D C yung karinderya doon, tabi ng barangay.
Alam ko saan ang babaan.
Ah. Magkano, boss? thirty-five? Oh. Sa'yo na yung barya. Ah. Sa'yo na yan, boss. Sa'yo na yan. Shout out. Oh.
Thank you.
Salamat ah. Ano tayo? Kumain ka na? Ha?